Matapos ngang mabuko ni Jenna ang lahat ng kasinungalingan ni Betsy at nitong si Gerald, inabot nga siya ng sobrang kahihiyan dahil hindi lamang siya sa palengke nilampaso ni Jenna dahil nagtrending na rin siya dahil maraming usisera at kumalat na nga ang nangyari sa kanilang dalawa. Maging sa kanyang amang si Robert ay tuluyan ding nakarating. Halos maglasog-lasog ang katawan nga nitong si Betsy matapos ang ilang beses ngang paghahampas ng kung ano-anong mahawakan nga nitong si Jenna. Ngayon lamang nakita nga ni Gerald ang galit na ganoon ng kanyang asawa. Kaya naman sinubukan niya itong pigilan dahil alam niya na maaring masasaktan na nga ng lubha itong si Betsy. Nagulat ang mga tao maging sister nila, ang mga workers nila ay nagtataka at nagulat sa mga nangyari. Nalaman nilang may affairs pala si Gerald at itong si Betsy. Maging itong si Robert ay gulat na gulat. Agad niyang pinuntahan. Si Jenna at si Betsy ay nakarating sa malapit sa tulay sa pakikipaghabulan nilang dalawa. Dito na nga ay nagsinungaling pa si Betsy at ayaw pang aminin ang katotohanan. Pinalabas mang sinungaling itong si Jenna kahit na bistadong bistado na nga siya. Sa pagkakataong iyon, hindi na nga nakatiis itong si Gerald. Sinabi na niya ang katotohanan na tama ang sinasabi ni Jenna at hindi sila nagsisinungaling. Talagang may affair silang dalawa. Humingi ng tawad itong si Gerald, subalit galit na galit itong si Robert. Alam naman natin na noon pa man ay hindi lubusang natanggap ni Robert itong si Gerald. Nadagdagan pa ngayon, kaya naman gano'n na lamang ang galit niya. Hindi man lang niya naisip na sila ay mag-ama. Hinarap nga ni Gerald ang consequence ng kanilang mga ginawa. Nasasaktan na nga siya ng husto at halos sumuka na nga siya ng dugo. Dito na nga ay naawa na itong si Maki at inawat na nga itong si Robert. Halos hindi na makatayo itong si Gerald. Hindi siya lalaban dahil alam niya na ganun ang magiging reaksyon ng kanyang manugang dahil ba namang sa mag-ama nga silang dalawa at hindi man lang nahiya sa kanilang ginawa. Umatras na si Robert dahil hinila nga ni Maki, ngunit makikita nga natin na tela makahinga itong si Robert dahil tela na stroke ito at agad namang sinugod ito sa ospital.
Bigla na lamang hindi
Dito na ay lalong tumindi ang galit ni Jenna sa nangyari sa kanyang ama. Binalaan na niya itong si Gerald at kahit humingi pa siya ng tawad dito sa kanyang asawa, wala nang saysay ang lahat. At sinabi na nga niya rito na pagdudusahin niya si Betsy at itong si Gerald dahil sa ginawa nilang panloloko.